Sino raw itong politiko ang binoldyak dahil sa maagang pangangampanya sa social media? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, ibinabalandra raw ng babaeng politician na aangat daw ang mga kabuhayan sa bansa, na aasenso ang mga bagets basta samahan lang siya sa mithiin niyang bagong bukas. Ang pinost ng lady politician ay pinaglaruan at nilagyan ng community notes na parang na-fact check ang hitad dahil sa pambobola umano nito sa social media. Premature campaigning daw ang ginagawa ng politiko dahil ang pinost niya sa social media ay maituturing na political ads at dapat ideklarang illegal dahil hindi pa naman nagsisimula ang campaign period. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.